Five money habits na nagpapahirap sa'yo. Una is wala kang plano sa pera mo. Ito yung wala tayong nililistang financial goal natin at hindi rin tayo nagbabudget. Pangalawa, hindi mo priority ang makaipon. Every sweldo natin, eh, talagang ginagastos agad natin. Minsan nga wala pang payday, eh, talagang nasa isip agad natin kung saan tayo kakain or magta-travel. Pero dapat talaga unahin natin yung ipon or kahit ten percent ng kinikita natin, itabi natin. And then pangatlo, maliit at isa lang ang source of income mo. Madalas talaga eh, hindi makaipon dahil maliit lang ang kinikita. Kaya importante na meron tayong other source of income. Pang-apat, pagsasayang mo sa oras mo. Lahat tayo eh may twenty-four hours per day. And majority hindi naman pinanganak na mayaman. Kaya yung iba kaya naging successful, ginamit lang nila ng tama ang kanilang oras. And panglima, utang lagi ang solusyon mo sa money problem mo. So tandaan natin, sa ating wealth bucket, kaya tayo hindi makaipon, marami palang butas at isa na dyan ang pagkakaroon ng utang. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa F B, Roann Celis Capistrano.